Ito na yung ating sisig. Yan.
Today's video ay magluluto po tayo ng pork sisig. As you can see, ang gagamitin natin ay tenga ng baboy at konting pork belly. Ayan, malinis na po lahat yan. Malinis na malinis na yan. So, pakukuluan lang natin. Lalagyan din muna natin ng bay leaves. Ayan, para mabango. At um, lalagyan din, lalagyan ko din ng whole peppercorn. Ayan. So, pakukuluan ko lang ito ng about thirty minutes. Ayan. So, tatakpan lang natin. Well, sindihan muna natin. At tatakpan natin at hayaan natin kumulo ng about thirty minutes. So, ingredients, ito, may mayonnaise tayo dyan. Uh, red uh, onions. Mayroon din white onions. Ayan. At mayroon din tayong ground pepper, salt to taste. Mayroon din um, liver pâté, uh, luya, konting luya, uh, calamansi juice or lemon juice. Mayroon din tayong egg for later. At, oh, syempre, sili.
Okay, let's see. After thirty minutes, ito na. So, lagay natin sa colander para ma-drain. Okay. Okay, so it's cooled down. We are now, hiwa-hiwain na natin. Tapos, ihaw natin. Okay, so nahiwa-hiwa na natin. Atin lang iihawin.
Dito ko iihawin sa cast iron na pan.
So, try natin ng baliktarin. Tingnan natin. Ayan.
Right, so yung iba iluluto ko na dito sa air fryer.
Okay, so ilagay natin.
Yeah. There you go. There. Ito na.
Okay, so hiwa-hiwain na natin or tadtarin natin ng maliliit. Ayan.
Ayan, ganyan po ang ating paghiwa-hiwa. Alright, so ito na, natadtad natin ng maliliit. So atin nang i-mix yung ating mga ingredients like ito yung ating red onions, ating white onions. Lalagyan ko din ng uh, luya. Lagyan ko din ng uh, lemon. Atin din lalagyan ng salt to taste. Yan. At ground pepper. Konting uh, chilies, green chilies. Depende na sa inyo guys kung gaano kadami. Ako, konti lang kasi baka masyadong maanghang. Ito yung ating liver spread, liver pate kasi wala naman akong liver spread. At ang aking mayonnaise. And then, mekos mekos. Haluin natin ng mabuti. So, dinagdagan ko na ng konting mayo.
Okay, so ito nahalo na natin ng mabuti. Ilalagay na natin sa isang kawali ng mainit na kawali. Ayan, para lutuin muna natin konti yung mga onions.
Ito, okay na to guys. So, ililipat na natin sa ating sizzling plate. Tignan nyo yan. O, kanina ko pa pinapainit ng Okay. Then, make a hole in here because we will put a uh, tatalsik ah, an egg. Okay, so ito na yung ating sisig. Yan. Nice. Diba?
Masarap ito na pulutan guys. So magdala na kayo guys ng paborito nyong hard drinks. At pagsalu-saluhan na natin to. Ayan. Mm, so yummy. Mm. Kain na tayo guys. Alright. How is it, Justin? Come on, taste it.
Mm. Let's see.
Taste that.
The spice and
Our, it's not that spicy actually. Mm. Nice.
mm. Yeah.
Thumbs up.
Mm. Yes.
Perfect.